Oh. Napakayaman ni Manong. Ang gintong jeep, ginunto ang jeep.
I'ma let kid be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. What's up mga katropa? Kamusta? First pick up tayo. Time check, 11:42. Mga pagkain daw ang ating ipipick up mga katropa. 4 kilometers away. Valenzuela to Greater Lagro. 5:32 lang. Pero malapit lang yun. Mataas kasi yung surge. Kaya ang bilis natin pumindot, no? Pwede na yun. Around 16 to 17 kilometers lang yun sa atin, no? Balik ako pagka-pick up mga katropa. Ayun, mga katropa, ang mahal ng ano ngayon, no? Ng gas, 65. Noong nakaraan linggo yun, nasa ano lang tayo, 61, 60, mga ganyan, 59, lalo sa pinapakargaan natin na ano, orange fuel tsaka sa green energy, no? Grabe tinaas ngayon. Lalo pa sa mga branded niyan, nasa 70 na naman siguro. Ay nako. Ayan mga katropa, nasakay na natin, no? 15 kilometers away lang tayo. Kaya hindi na natin sasabayan to, no? Tsaka pagkain eh. Baka mamaya kailangan na eh, ma-delay, ma-ratean pa tayo ng mababa. Magka-problema pa yung account natin, no? Kain muna tayo mga katropa, no? Time check, 1:49. Napakainit mga katropa. Yan mga katropa, no, na halos nakatulog na tayo doon, ha. <laughs> Time check, 2:33. Ngayon lang tayo ulit nakakuha ng pangalawang booking. Ang tumal ngayon Sabado, ha. Ang ano naman ito ay Novaliches to Valenzuela, Pacheco Road. Eh, napakalapit na sa amin ito. Ewan ko kung magbiyahe pa ako pagkatapos nito, no. Siguro bawi na lang ako bukas. Pero tingnan natin yung ano, tingnan natin yung magiging sistema mga katropa, no. Sayang din yung kita eh. Mga katropa, napalaban tayo doon, ang bigat. Nakalagay doon sa Sa bigas, 50 kilos, pero may palaman sa loob eh. May matigas sa loob. Hindi ko alam kung ano yun. Kasing bigat ko halos yun eh. Nagtulong pa kami ni ma'am na ano, na matanda. Hirap na hirap nga. Eh tapos sasabayan pa na may pilay tayo no, sa right wrist pa. Eh hirap na hirap tayong bumuhat. Ayun, malapit lang sa amin to. Kalahating kilometro nasa bahay na. Eh baka hindi na rin ako bumiyahe, no. Bawi na lang bukas mga tropa. Mga katropa, hindi pa natin nadadrop to, pero isang kilometro na lang tayo at madadrop na natin yung second pick up natin, no? Habang umaandar tayo, nakakuha tayo ng request. 4 kilometers away. Pagkababa natin nito, diretso kagad tayo doon. Valenzuela to Pasig, 679 yung fare. Kaya kinuha ko na rin. Sayang naman, no, kung hindi tayo kikita ngayong araw, di ba? Pagka may mga pagkakataon na kumita, kita lang ng kita, di ba? Mahirap yung uuwi kang luha, no? Para ka lang nagsayang ng oras mo tsaka gasolina. Kaya laban lang ng laban sa buhay, lagi lang magpatuloy mga katropa. Lahat naman tayo dumadaan sa mga pagsubok, no? Yung iba lang talaga, yung magaling lang magdala yung mga yan, no? Balik ako pagka pick up ko, no? Time check, 3:55 p.m. Pick up tayo sa pangatlo, 2.7 kilometers away. Tatlong box down to ng mga plato, no? Di ko kaunti lang yon. Maliit lang siya sa space. Konti lang yung space niyang makukuha, no, mga katropa. Subukan natin may makakasabay ito, no, para kahit paano yung nasayang nating oras kanina tsaka yung gasolina eh mabawi-bawi natin, no. At alam ko may makakasabay ito mga katropa kasi naniniwala ako ginagabayan tayo palagi ni God. Okay? Ayan mga katropa, pick up na natin mga plato yan, no. Subukan natin may makasabay. Balik ako pag kami nakuha. Halry 1959.
Ibig sabihin, tinaguyod to noong 1959 mga katropa, no? Dito to sa may Caloocan, malapit tayo sa Circle, MacArthur to. Malapit siya dito sa may Jollibee, no? Potrero. O, yung lesson doon mga katropa, no? Sigurado napakaganda nung building na yun nung kapanahunan ng 1959, no? Tapos ngayon, naging abandonado na siya. Wala nang nakatira. Bulok-bulok na. Siguro ngayon binebenta na yan ng may-ari o kaya yung napagmanahan, yung mga apo na hindi nabigyan ng pansin yung paghihirap ng tao doon sa pinatayong building, no? Kaya yung lesson dyan mga tropa, kahit ano man ang yaman mo, no? Kahit ano man ang galing mo, kahit anong sikat mo, darating at darating din ang dapit hapon, no, mga katropa. Dapit hapon ng bawat isa. At tulad niyan, sigurado napakayaman niya noon, nung kapanahunan niya, nung tinatayo yung lugar na yan. Tapos ngayon wala nang nakatira, bulok-bulok na. Parang tayo lang din yan, tao. Kahit ano man yaman mo, hindi mo din madadala yan sa langit. Kaya mas maganda, balanse lang palagi, no? Balanse lang tayo palagi. Ay, mukhang may aksidente dito. Ay, re-wrecker. Kala ko aksidente. O, balik tayo, no? Balik tayo dun sa pinag-uusapan natin mga katropa na ang lahat ay may dapit hapon, ang lahat ay may katapusan. Ang lahat ay mawawala, ang lahat ay mabubulok, lahat ng magagaling ay magiging mahina. Ang lahat ay nagbabago at ang lahat ay may katapusan, no? Kaya dapat mga katropa, lagi lang tayong balanse sa buhay. Huwag natin masyadong problemahin yung pera, huwag masyadong puro pera. Isipin din natin yung pamilya natin kung nabibigyan pa ba natin sila ng oras, nabibigyan pa ba natin sila ng pansin, no? Kaya Ang mas mahalaga talaga yung mabigyan mo ng oras yung mga minamahal mo sa buhay, maparamdam mo sa kanila na mahal mo sila, no, habang nandito ka pa, habang kaya mo pa iparamdam para sa kanila. Tsaka yung paghahanap buhay natin, palaging ang intensyon natin para kumita ay para sa kanila, mga tropa. At sigurado, bibigay ni God yun. Pagka nakita ni God na maganda ang intensyon mo sa pagkita mo, sigurado dodoblehin pa ni God ang darating na mga blessings sa inyo, no? Yun lang mga katropa, balik ako pagka nakakuha pa ako o kaya pagka na-drop ko na to, no? Nag-aaway sila mga katropa, oh. Akala niya hindi siya papalagan nung nakakotse eh. Mga tropa, nakakita na kayong gintong ano, jeep. Dito lang yan sa Pasig. Gintong jeep. Oh. Napakayaman ni Manong. Ang gintong jeep. Ginunto ang jeep. Aha. Ayan mga tropa, time check, 6:29. Nakancelan tayo kanina. Pauwi na sana yun. Maganda sana yun, pabulacan. Kaya lang, meron talagang mga bugok na mga customer na magbubuk tapos hindi naman sasagot. Yung pick up, pati yung drop off, pati yung nag-order, hindi sumasagot, no? Ayan mga katropa, nakakuha tayo, no? 590 pesos. Ano to? Pa Taytay to Valenzuela. Napaganda pa tayo, no? 590. Yung drop off, chinek ko na kagad. Nasa ano lang, 3 kilometers away sa bahay natin. Sa bahay, no? Napaganda kaysa doon sa Pabulacan. Medyo malayo, malayo pa yung bahay natin doon, eh. Tapos mas malaki pa to kasi may surge siya, eh.
Kaya talagang dapat nagtitiwala tayo palagi kay God, no? Eto talagang relax-relax lang ako kanina habang naghihintay eh. Kasi alam ko, bibigyan ako ng maganda talaga ni God na pauwi. Tapos, syempre, may makakasabay pa to. Ganun tayo kalakas kay God eh. Claim na natin yan. Diba? Favorite ko to eh. Nakita ko sila ate. Kain muna. Puro cheese na lang ang ano natin pero gutom na gutom na ako. Tinulugan tayo ni God na ano, sila ate nagbebenta ng Japanese cake. Favorite ko to. Salamat sa Diyos. Ay mga katropa, anong bait nila ate. Alam niyo ginawa? 40 pesos lang binili ko eh. Tatlo, 20. Nagulat ako, ang daming laman eh. Sabi ko parang unli ah. Nasa 12 siguro yung linagay. Ang nilagay niya eh, halagang ano, halagang 80 pesos. Tama ba? Oo, 80 pesos. Kung nasa 12. Grabe si ate oh. Na-tiyempo pa. Tsaka ayaw ko pa kainin ni God ng ano, ng ano, kumbaga masama sa katawan. Naghanap kasi ako atay. Yung piniritong atay. O kaya yung ano, yung sa lalamunan ng manok, yung butchi. Butcheron. Kaya wala yung ano, yung binibilang ko palagi pagkagabi na. Ayun. Ay, nakarga na rin nga pala natin tong ano. Kung kailan tayo may pilay, doon talaga sila pabuhat ng pabuhat, no? Nung wala akong pilay, putya, ang dami nagbubuhat. <laughs> Eh, ayos lang para kahit paano na-exercise yung pilay natin, no? Hindi masyadong nare-relax. Kailangan pwersahin din natin yan para ma-immune na tayo sa sakit tsaka para mawala na rin yung sakit. O yan mga katropa, dito ko na tapusin yung ano, no, yung vlog. Mabagal yung simula natin, no? May kasabay tayong train. Yan. Yun. Ingay ng train. So ayun nga, mabagal yung simula natin, pero naging solid yung pangatlo tsaka pang-apat natin, no? Parehas mataas yung fare. Ang mababa lang na fare yung pangalawa, na pumalo lang siya ng 360 kasama pang tip na 50 pesos, no?
Yun, kahit paano kumita tayo ng 1-1. Hindi na rin masama yun. Kanina, nakaalis na tayo, 11:30, di ba? Naka-pick up tayo ng huling pick up natin ay nasa 7 o'clock. Ngayon, pauwi na tayo, no? Wala nakasabay. Okay lang, bawi tayo kinabukasan. Ang mahalaga doon, kumikita ka sa patas na paraan, no? Hindi ka nanggugulang, hindi illegal yung ginagawa mo. Kumbaga, nakakatulong ka pa sa mga kapwa mo, no? So, ayun, napalaban tayo, no? Puro lahat yun. Kung meron lang akong body cam, kanina, Diyos ko, yung binuhat ko, lagpas 60 kilos. Kala mo, may bakal sa loob yung ano eh. Yung bigas eh. May palaman sa loob eh. Hindi ko maano, ma-solid eh. Kaya hirap na hirap ako doon. Nung binuhat ko, binaba ko mag-isa kanina, Diyos ko. Yung umano yung pilay ko ron, sumakit. Tapos yung huli, kumuha tayo ng isang bali, no? Yung timbang nun eh, nasa 45 kilos. <laughs> Ayos lang, para kahit paano, sa susunod na paglalaro natin ng basketball eh, medyo batak-batak na yung katawan natin, medyo matigas na sa ano, no, sa banggaan. O paano mga tropa? Sa susunod ulit, wag sana kayo magsasawa sa panonood sa aking mga simpleng video. Matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload, puro basketball yung na-upload natin nito mga nakaraan. Kaya ngayon, tapos na yung liga, nalaglag kami. Kaya yun, miski sa liga, bawi na lang din, no, sa susunod. Maraming salamat sa inyo, no, mga katropa. Salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!